Ay, hello po. Good afternoon. Ayan guys. Akin. Nakaluto na po ako ng aking ulam. Ayan guys. Ayan. Ayan, masarap na po. Mabango na. Kahit wala pong ano, siling haba. Ayan. Kulang po kasi sa ano, sa sili. Kasi yun nagpapabango. Kaso wala pong sili. Wala akong mabilhan. Hindi po kasi dumaan yung ano, yung suki ko. Yung lagi nagbebenta sa akin ng ulam. Ayan. Kaya wala po. May pupunta pa ako sa bayan para lang bumili ng siling haba. <laughs> Ayan. Hindi na lang. Kasi pwede naman wala. Ayan. Next time na lang. Ayan. Pero mabango talaga guys pagka merong ano, siling haba ang paksiw. Mabango at masarap. Pero okay na rin pa. Okay na rin naman. Ayan. <laughs> Ayan guys. Ayan, nakaluto na pa ako kasi alauna na. Ay, alauna na. Mag-aalas dose na po guys. Ayan. Gutom na po kami. Ayan. Ayan. Pati si Bobo, gutom na din. Bo, gutom ka na, Bo? Gutom ka na? Sumagot ka. Ha? Gutom na? <laughs> Yan guys. Nag nag-iintay lang po yan guys lagi ng ano, ng pagkain. Ayan. Yan lang hanap buhay. Ay, ano niyang gawain guys. Ni Bobo. Ayan. Bo! Halika na. Kakain na tayo. Ate mo, ang bilis. <laughs> Tingnan mo, ang bilis niya guys. Pagkakain na. Hmm. Hmm, di ba? Isa. <laughs> Ayan guys. Ayan. Ay, teka, baka masunog. Patayin ko muna guys yung aking gasol. Para naman sa ganun eh. Baka mamaya masunog. Ayan. Siguro naman luto na ito. Kanina pa ito. Luto na po siguro ito. Ayan, patayin na natin. Ayan. Ating takpan na po guys. Ayan. Pasensya naman sa aking takip. <laughs> Kasi hindi naman po talaga yun ang takip noon. Nag-imis yung aking dalaga. Ay, Diyos ko po. Eh, tinapon kasi sira na daw. Eh, pwede pa naman gawa ng paraan. Ayan, wala tuloy akong takip. Ayan. Salamat naman at nakaluto na ako.
Yung malanggal pala.
Oh, saan nakuha?
Doon ko kinuha ko na.
Ayan guys. Nagrereklamo yung nanay ko kasi nawawala daw yung kanyang mga gamit, yung kanyang gunting.
Nagtarabak pala. Ito niya ako, iba yan makuha.
Ay, wala naman ibang kukuha nun guys, kundi yung kanyang mga apo. <laughs> Ayan ang aking nanay. Oh, shoutout ka naman, mama. Hello po.
Ayan. Ayan po lang.
At magtahi kita.
Magtahi daw kayo. <laughs> Tayo daw po magtahi, sabi ng nanay ko. Ayan. Ayan lang pong gawain niya lagi. Magtahi. Ayan. Libangan niya po yan, guys. Bago gusto niyo pong magpatahi. <laughs> Alam niyo na. Ay, alam niyo po, guys. Ayan. Yung mga damit niya, siya lang nagagawa niyan. Ayan. Mga tinatahi niya po yan. Ayan. Ito naman, tinatahi niya. Tingnan mo, guys, yung tahi niya. Ang ganda. Parang ano, pang, anong tawag doon, ma? Sastre. Yung mananahi talaga. Ayan. Kaso wala lang po siyang ano. Kaya, <clears throat> excuse me po. <clears throat> Wala lang po siyang ano, makina. Pero po kung talagang may makina yan, ang galing po ni mama magmanahi ng mga damit. Yung mga damit niya po, itong suot niya, itong pajama, siya lang po nagawa niyan. Tinatahi niya. May mga tela po na malalaki. Gagawa niya ng paraan yun para magkasya sa kanya. <laughs> Ayan. Kaya kung meron pong, kasi pangarap niya po, ayan.
Ang makina o.
Pangarap niya pong nung maliit pa siya, mananahi. Ay, nangarap na lang po siya. Kasi wala naman po siyang, ano, yung makina ba? Anong tawag doon? Sewing machine ba yun? Ay! <laughs> Yung ano, panahi ma? Anong tawag doon? Yung ginagano'n gano'n?
Hinulid.
Hindi. Ayan. Sewing machine. Ayun. Ano? Hindi ko makorek, guys. Pasensya na. Ayun. Basta yun. Yun ang gustong-gusto ni mama. Kaso hindi naman po kami makabili. Hindi namin kaya bumili. Kaya nananahi na lang po siya. Kahit po mga punda, ang galing manahi ni mama. Ang galing manahi. Ayan. Yun nga lang, pagkatapos niya pong manahi, lagi pong hilong-hilong. Ayan, matutulog yan. Ayan. Ayan, libangan niya manahi ng mga damit. Saan niyo nakuha, ma? Kay Jessica? Kay Jessica?
Wala si Jessica. Tulog yata doon sa kay...
Hindi, yung gunting, saan mo nakuha?
Oh.
Nakuha mo kay Jessica?
Doon sa lagayan ni...
<laughs> Pasensya na, guys.
Sa lagayan ni...
Hindi, hindi marinig ni mama kasi mahina na po ang tayo.
May tahian man si ano.
Ayan. Ibang tinatanong, ay tinatanong ko, iba naman sinasagot. Ano, mama?
May tahian man si Vilma.
Mm.
Yung box na maliit.
Oh.
Doon ko na ako ah. May mga tinabas.
Ah, ano ginamit ni Nabil, ma? Ayan, guys.
Pero ang tigahanap ko pa.
Nagrereklamo yung aking nanay kasi kinu kinuha niya daw, guys.
Pabili. Ako baga pagbibilan niya, hindi.
Ayan.
Alayas naman ang hayop na yan.
Ayan, sandali lang po, guys. Meron po ditong si Mayor po nabili po, guys.
Bilis!
Ayan. Anong bibilin mo, iho?
Soft drinks, pinakamasarap.
Aba, sadyang masarap yung soft drinks.
Ocho, ano, ocho.
Anong otso dose man yun? Yung kaligalig ng mamimiling iray. Teka lang guys, kukuha lang ako ha. Ano na? Mountain Dew? Mountain Dew ba?
Ano ulam ni?
Seven Up, Mirinda.
Ano ulam ninyo sa men?
Ha?
O, ito na po.
Lechong manok at apritada.
Bigyan mo nga si Lulang ulam. Wala kaming ulam.
Doon sa rep.
Dali na. Hindi nga. No joke. Bigyan mo si Mamang ulam.
Kami wala nang ulam.
Wala kaming ulam. Baka mayroon kayo. Bigyan nyo kami. <laughs> Nanghingi na po ng ulam si Ka Orang kasi wala po <laughs> kaming ulam. Joke lang po guys.
Bahay.
<laughs> Ayan guys. Ayan.
Wala nang pangulam.
Ayan, napakainit na po guys.
Wala nang pambili si mama ko.
Ayan, oo. Wala na akong pambiling ulam kaya toyo na lang o kaya asin.
May utang ka doon.
<laughs>
May utang ka sa putpot.
Kay Jeff, wala. Ah, meron, two hundred. Hindi man dumaan?
Mamaya na yan naman yun.
Ay, mani mo. Ay, sorry guys. Ayan. Ayan, napakainit guys. Ayan. Tingnan nyo. Ang dami kong nilabhan. Ay, nako. Ayan guys, yung aking mga nilabhan. Oy, mga bata, anong ginagawa nyo dyan, ha? Nagkakalat na naman kayo? Oy, Louie, ano yan? Isa ka pang pasimuno dyan ng pagkakalat, ha? Itapon-tapon nyo yan pagkatapos, ha? At kakalinis ko lang diyan. Ayan, guys, kasi may mga batang makukulit. Ayaw ko kasi ng madumi ang palibot. Meron mo naman, guys, tingnan mo, ang lawak ng aking walisan. Ayan. Lahat po yan, winawalisan ko. Kasi ayaw ko ng madumi. Galit sa dumi si Ka Orang. <laughs> Ayan guys, tayo magluluto na din sa kalan. Ayan. Oh. Ang aking organic na kalan. Ayan po. Ayan, kita nyo guys. Ang sarap po magluto dyan. Eh. Lalo pag mga tuyong-tuyo yung kahoy ko. Ay, nako. Mas gusto ko pa po magluto dyan kaysa sa doon sa ano. Ayan, tuyo na agad. Tingnan mo, super init na guys. Tuyo na agad yung basahan na nilabhan ko kanina. Ayan, yung aking orchids guys. Oh. Tuyo, ay tuyo na. Okay na po siya, ubuhay na siya guys. Akala ko hindi mabuhay. Ayan, dami kong halaman. Ayan.
Ayan, nabuhay po siya. Itong hanging plant ko, oh. Tingnan nyo. Uy, sana mabuhay ito. Maganda po itong ano, yung bulaklak nitong bonggabilya, maganda. Kulay yellow ba yun? Yung parang yellow. Ayan, sana mabuhay guys. Ito, oh. Itinusok ko na lang po dito. Itong hanging plant ko, ang ganda guys, oh, diba? Ang daming bulaklak niya, oh. Diba? Ang ganda sa mata. Kulay pula. Maliliit lang siya, pero ang ganda. Ito pa, oh. Ayan guys. Oh, diba? Nakakatuwa naman. Ang daming bulaklak. Ano, Nay?
Soft drinks. Paano nga ako?
Nang? Pang ilan na yan? Pangalawa?
Pangalawa pa.
Ayan. Ay, super init guys. Ayan, natuyo na agad yung aking basahan. Kaka ano ko lang kanina. Tuyo na agad. Ayan. Teka lang po. At may nabili. Ano na? Merinda? Ano?
Oo, meron na.
Yung aking dabarkads. <laughs> Ay, dabarkads. Kapatid ko pala. Nabili. Ay! Nay! Wala na pala! Mountain Dew na lang! Ha?
Sardinas.
Meron.
Magkano?
twenty-seven. Ayan.
Isa nga, tsaka lang isang magic sarap.
Oh, ma. Manay.
Ano pa? Pa
Bakit hindi merinda?
Wala na nga. Sabi ko wala na eh. Sabi mo. Ayan.
pabili nga po ng candy.
Magic sarap at
Wait!
Magic sarap at ano?
Sardinas.
Wait, bibili tayo.
Nagwawala yan.
Kain ka na?
Gustong sumama sa iyo.
Nasaan ang bata? Ay, si Taba.
Yun eh.
<laughs> Si Shoni nasaan na? Tama ako, ginujoke na.
Sige na, basta bigyan mo ng ano, si Shuni, nagpunta roon sa kanya.
Ayan guys. Nagbenta ako tapos iniwanan ako. Ano ba yan?
Naroon kay Marjorie.
Ano ito mga batuta?
Candy.
Hindi.
Ako mo yung karo.
Oh.
Kotse. Thanks!
Oh.
Akong kain.
Kanino ba ito lahat, kinine?
Sa kanya, siya na.
Okay.
Ah.
Pabili nga po ng
Sa'yo, bebe, ilan?
Uy, batang maliit.
um, Jolly po na mahab.
Hapon, hapon ang mukha.
Yung Jolly.
Ah, Frosty.
Wala, wait po, abi kay Luna.
Mama!
Ah, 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 nak. Isang Frosty.
Lalaki ito.
Mama!
Hindi, kala ko lalaki.
<laughs> Kamukha ni ng tatay yan, ah.
Kamukha kasi nung tatay, nakaka, nakakatuwa ang mukha.
<laughs>
Ang liit.
Mm-mm.
Tawagin
Ayan guys, ay kukuha ng Frosty.
Ayan. Ayan, nahulog pa. Ayan guys. Mabenta po ito sa mga bata guys. Ah, ah, ah.
Ayun na yung pinapagbentahan mo.
Ayan.
Nandiyan.
Oh.
Magkano lahat?
thirty-three po.
Ba, langis.
Plus utes. <laughs> Plus utes. <laughs> Oh, ayan.
Mayroon ako doon mantika ng baboy.
Bigyan manay na lang para hindi ka nagbastos. Ayan. Ilan na to?
Ayun pala. Mas masarap yan eh.
thirty-three.
Matagal ko.
Ako pahingi din ako, Nay. thirty-three.
Sibuyas na lang pala.
Wala akong sibuyas.
Ay, ina.
Bawang lang.
Bawang na lang yan, dos.
Oh, sige. Uy, thirty-three lang to.
Ay, ay, inang.
Ay, thirty. Teka, ha? Meron baga dito? Wala. Teka.
Huwag na magsibuyas, bawang na lang.
Alam mo ba kasi angot pag nag, di ba nagluluto sila nung taba, ipabayaan lang sa sa kawali yung mga mantika hanggang kinukuha ko.
Kinukuha niya.
Kung nabili ka na lang nak ng <laughs> lutong, ano, yung gulay.
Ayoko nga, sama nga kasi ng mga luto.
Uy, masarap magluto dun sa, ate, ate, ano.
Ah, Yelen?
Oo.
Mga nakakaumay na kasi luto ko na lang dito.
Magsarili.
Masarap mga gulay-gulay doon.
Mas maganda magsarili.
Ayun, mas maganda talaga sa sarili.
Kaysa may kapartner. Ay!
Oo. Ay, ano yun? <laughs>
Maganda talaga nagsasarili ko.
Walang yung bata ito.
Sa unang mapapagod.
Ginujok mo na naman ako ah. Ano yun? <laughs> Ayan guys. Batang ito. Joker ka talaga. Ayan guys. Ayan. Ay, salamat po guys. <laughs> Ayan. Ayan. Hanggang dito na lang po ang aking videos. Ayan. Masyado, masyado na pong mahaba ang aking video. Ayan. Thank you po. Salamat po sa mga viewers kung walang sawang nanonood sa akin. Ayan. Thank you po. Marami pong salamat sa mga support niyo po sa akin.
Doon ka lang nga, lini lang, lini. Saan ka? Dito.
Ayan.
Dito.
Ayan. Ayan, salamat po kay Kuya Mix T V. Yung lagi pong nakasupport sa aking mga ina-upload at pag ako naka-live. Ayan. Thank you po kay Ate Jing T V. Ayan. Salamat po. At sa aking mga katim dyan. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. Ayan. Hello po kay Mama's Cook T V at kay Ma'am Shi Idmi C. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Ayan. Mega love shoutout po. Ayan. Shoutout po sa Galicia family. Ayan. <laughs> Yung mga pamilya ko po dyan sa Tacloban. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Lalong-lalo na po sa aking ano, Dabarkads doon na teacher ng aking anak. Si Nanay. Ay, nalimutan ko na yung ano, pero Bertis po apelyido niya. Ayan. Salamat po. Ano na? Ayan. Sandali lang po. Sige po. Bye-bye. Thank you po for watching. Bye-bye.